Hi guys! Good afternoon everyone! Welcome back to my channel. So, thank you so much sa ating mga followers and then sa lahat po ng mga subscriber natin sa YouTube channel. Thank you very much. Ito yung inyong kasosyal. Ano, uh, pupunta tayo ngayon sa Maligaya. Magpahilot ako guys para totally na po na gumaling na ako, mawala na po yung ubo ko. Kasi medyo may paunti-unti pa po guys eh. So, kailangan talaga maging uh, fully na magaling na ako para we can go back to normal life na po, na makapag ano na tayo, makapagtrabaho, magawa na natin ang lahat nating gusto na wala tayong iniindang na uh, sakit or nararamdaman, na hindi tayo mahihiya mag-commute kasi inuubo tayo, binabahing tayo. Alam mo na sa panahon ngayon, sobrang uh, napaka ano ng mga tao, napaka sobrang nilang natatakot sila pag may umuubo, pag may bumabahing. So that is the one reason na kailangan nating uh, so ayun, uh, kailangan talaga maging healthy tayo guys. So ngayon pupunta na ako ng Maligaya. Maglakad lang kami guys para ipakita ko sa inyo yung view. Tara guys, samahan niyo ako. Punta kami ng Maligaya. Yan guys, diyan kami dadaan sa area. Tapos mag-Aurora. Yan, may C C T V dyan. Pag nagpatapon pala ako dati ng ano, mga patay na, diretso na lang tayo? Ayaw mo?
Di, ang itlog.
Ayo. Yung mga patay na, alam mo na, doggy-doggy, manok. Nakikita pala ako dyan sa C C T V. Ha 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 ha. Diba? Ayan. Maaga pa guys eh, kaya ano. Ma pag maaga pa, nakikita pala natin yung ano. Daanan dito kasi. Ito yung shortcut. Pag traffic sa Maligaya dito, dumadaan ang mga tao. Yan ang ano. Um, galing ng ano yan, tala ng iba. Yung nakasalubong. Ito yung nakaganito dito, dito. S M Fairview. Dito nadaan pag ganitong oras. Kasi traffic sa Maligaya. Oh, di ba ang ganda? Ganda guys, ah. Hindi, di ba maganda? Dito kami dumadaan shortcut.
Yan. May grocery sa taas, events bar. Yan. Ito yung mga dinadaanan natin lagi. Ay, ang galing ng mga dress o mga pang wardrobe. Ay guys, oh. Flower dress. Yan dyan sa kabila, yung itlog. Hindi ko lang alam guys sa may itlog. Ayun na, may itlog na pala. Tawid tayo. Bili kami itlog guys. Tara pa. Pakita ko kasi yung may bili akong itlog. Ayan. Dami itlog ni kuya. Dito ako bumibili.
Kaya plastic.
Bidyan ko lang itlog.
Suka, asin, suka, kuya. Suka, asin.
Pahingi po plastic kuya. Dito ako lagi guys bumibili ng ano, itlog.
Dito asin, kuya, oh.
No, no, diba? Hmm? Pahawakan natin.
Kan, magkano?
Lima. Eh. Ilan na? Lima?
Lima pa lang. Walo piraso.
Sampu.
Ha?
Sampu. O, ilan na ba?
Ito.
Ito pa lang.
Pito pa lang. <laughs> Ikaw.
Init eh. Siyam na.
Na, kulang pa isa.
Hindi po dalawa. <laughs>
Hindi mo na nga alam, eh.
<laughs> Lima na nga lang.
Ayan si kuya, oh, lima na nga lang daw eh.
Sampo.
Pahingi, hingi ka suka.
Hingi ka.
Suka.
Isa lang. Dalawa.
Dalawa na. Kulang yung isa.
Thank you. Maglakad-lakad kami. Ayan. Dito ako lagi.
Lapit.
Ha?
Dala pa sa ligayan eh.
Bakit? Oo. Wala namang problema yan eh.
Ha?
Wala namang problema yan.
Baka mabutas.
Hindi? Ah. Kuya, pwede po pahingi isang plastic po?
Eh?
Punta pa kami na Maligaya. Ah, thank you po. Ah. <clears throat> Doon kami bumibili ng itlog guys. Limang piso lang guys. Nilaga na.
Huwag ka na magsaba nga ako adto. Luto na.
Ah, oo. Ikaw nagsaba ka ta. Ayan, si Mama Maliwanag ah. Ganda. Yan, di ba? So, dito na tayo sa Aurora. Malapit na po guys sa ano, Maligaya. Siguro mga ten minutes na ano lang yun. Lalakad kasi pag sa shortcut, ano lang siya guys, five minutes from home, sa Maligaya na kami. Pag dito kasi medyo malayo, medyo iniikot siya natin. So, ayan. Kita natin yung sunset. May gym dito guys. Ayan, gym dyan. Ang daming ano, sasakyan. Medyo akyatin na guys, kaya medyo hinihingal tayo. Paakyat na to dito eh. Kita ko sa inyo guys. Eh. Yan. Akyatin na siya. So, ayan, medyo hihingalin tayo. Kasi, akyat. Pero okay lang. At least, napapawisan. Ayan guys, malapit na tayo sa ating pupuntahan.
Hmm, laplin.
Babae ang driver, kapitbahay nila ng ating pupuntahan. Sorry guys. Hinihingal na ako guys. Tagal kasi natin na ano eh, natin. Ang tagal kong hindi nakapaglakad. Lagi lang ako ano, in bed. So ayan. Si Cecilia na to guys, sa pinakadulo nandoon na sila ni Mama. Sobrang haggardness na. Guys, malapit na tayo. Paliko na tayo papuntang Maligaya. Doon sa baba, papuntang Golden Link, yun doon, yun doon sa dulo. Mag-left turn tayo para dito na tayo sa Maligaya Park. Yan, dito. Dito tayo. Tapos, Ayan. Ito na. Dito na tayo. Tapos, pagdating dun sa kanto, mag-right turn tayo guys. Naka-makeup ako guys. Kasi kailangan ngayon, pag nag-vlog, nag-aayos daw. Kasi pangit daw pag hindi nag-aayos. So, nag-makeup tayo.
Gan pa na ngayon.
Hmm. Election na sa ano eh. Election na sa thirty.
Ha?
thirty.
Sa thirty nitong October?
Ah, hindi. November, ah, oo, October pala.
Ang eleksyon.
Ayan, uwi na tayo. So, ginabi tayo guys. Ang ganda na guys. So, Christmas na Christmas na. Ayan. Ginabi tayo, no? Pero okay lang. Kasi, safety naman tayo dito guys. Naka-C C T V to ang kalsada na to. twenty-four hours. Naka-C C T V to. twenty-four seven. Tsaka may kasama tayo. Ha? Ay, yan. Ang lawak ng kalsada dito guys. So, ang lawak. Pero hindi na malinag yung mukha. Kasi madilim na. Ayan. So, madilim na yung kalsada. Ayan. May nakasabay ako guys. Ang itim natin pagka madilim. Sorry. Lapit na sa bahay guys. Lapit na sa bahay namin. Ayun, all the way from Maligaya. Tapos na po. Ah, medyo umugi yung aking katawan. So, nasa bahay na ako ngayon. Medyo natagalan lang kami guys kasi uh, syempre magkukwentuhan, usap konti. So, ayun. So, thank you so much anyway. And uh, good evening once again. And uh, stay safe everyone. Take care of yourself. Then, uh, see you in my next vlog. Anyway, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Sosyalerang Taga Bukid. Thank you so much guys. Bye! See you in my next vlog.